Ayan, good morning mga anak. For today's video po, magluluto po ako ng suam. Ang main ingredient po ng suam is mais, okra, sitaw, plus yung naani ko pong isang ampalaya ko, may natira pa pala. Tapos po, bulaklak at usbong ng kalabasa, tsaka po dahon ng ampalaya. Ayan, ang sahog po nito ay atay balunan ng manok. Update ko po ulit kayo mamaya pag naayos, pag nahimay na po ito. Update ko po ulit kayo mamaya.
Kuya po, ayan, nagtatadtad na. Kalahating atay balunan, balun-balunan, atay-atayan.
Lakasan na natin. Hindi na siya aapoy.
Ilagay ang bawang.
Oh, pwede na to. Lagay na rin natin yan.
Lagyan natin yung sibuyas para di magtampo yung bawang.
Hinaan lang natin, baka umapoy na naman. Oh.
Hindi yan. Basta nagagalaw. Halo-halo yun.
Eto na, boss. Yan.
Nagsaing na ba?
Pagbabrownin lang po natin yan, tapos ilalagay na natin tong atay balun-balunan. Unahin natin yung balun-balunan para ano, di madurog yung atay.
Ayan po, nilagay na po yung atay balunan.
Ay! Ay! Natalsik! Ay! Ako na lang pala titignan.
Bakit ganyan?
Na?
Lalaki oh.
Eh, inano ni James eh.
Po! Po yung atay.
Ayan. Nilagay na ang giatay. Ayan, halu-haluin lang natin. Hintayin lang po natin yung mag-brown taas. Ganun lang. Basic.
Ayan guys, nahimay na po. Ang bulaklak, ayun, madaming langaw. Yung mais, okra, sitaw,
Ampalaya, kalabasa,
kalabasa. Tapos, ayan, talbos ng ampalaya at kalabasa din.
talbos ng ampalaya. Oh, sige, go. Lagay na po natin yung mais.
Update po ulit mamaya. Yan, ilagay ko na po yung ano, sitaw. Sitaw muna po. Yan, next na po natin yung ano, yung ampalaya saka okra. Ampalaya at okra. Yan po ay suam. Isabay po ko na po yung usbong ng kalabasa. Yan, takpan lang po muna natin. Yan, kumulo na po. Next na po natin yung talbos ng ampalaya. Mahilig po kami sa talbos ng ampalaya kasi. Nak Master Jeff, Nak Ma'am Roxanne, Team Harabas. Ito po mainam sa inyo pag nag-ano kayo, pag lumalabas kayo. Gulay. Nak Jeff, Nak Ma'am Reyna. Ayan, punta na kayo dito para ipagluluto ko po kayong ganito. <laughs> Special po ito sa amin, special. Kasi hindi pangat ang ulam ngayon. Hindi pangat. Kaya special po ito. Salamat po sa nagbigay, Boss Joel. Salamat po ng marami. God bless po always. Update ko po ulit kayo mamaya. Kukuluan ko lang po ulit. Ayan po, luto na yung ating ampalaya. Next na po natin yung bulaklak ng kalabasa.
Paluto na pala.
Nak Jeff Balbastre, Nak Ma'am Reyna, Apo Paco. Pag pumunta kayo dito, eto luluto ni Lola. Ayan, Nak Master Jeff, Nak Ma'am Roxanne, Nak Peng, Nak Retro, Nak Feli. Tara na, kain na tayo. Kain na po tayo. Boss Joel, thank you po talaga ha. Salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye po. I love you all. God bless.